Hi, ako si Lance Mejico para sa NewsWatch Plus at nandito nga tayo ngayon sa Office of the Vice President sa Mandaluyong City kung saan nga kaninang umaga ay formal nang ipinakilala bilang bagong tagapagsalita ng opisina si Ruth Castelo. Marahil ay hindi na siya bago sa inyong pandinig o pagdinig dahil siya ay nagsilbi bilang Trade Undersecretary sa panahon ng Administrasyong Duterte. So ngayong araw, Miyerkules, July 9, bago na ang kanyang papel bilang OVP spokesperson. So ang sabi ni spokesperson Castelo ay magsasalita siya on behalf of the institution. So ilan nga daw sa mga direktiba sa kanya ni Vice President Sara Duterte ay hindi siya magiging attack dog bilang tagapagsalita ng opisina. Sabi niya, she will be straightforward, she will be firm, but she will just report what the Office of the Vice President wants to convey. So ilan rin sa mga naging highlights ng kanyang press briefing o yung naging una niyang pagharap sa media ay yung mas mataas na budget proposal ng OVP for 2026 from 733 million na unang sinabi ni Duterte to 903 million. Kung bakit, narito, panoorin natin lahat.
DBM gave us 803.6 million. So nagdagdag sila ng 70, less than 70, mga 60 something million. And then, nung nagdagdag sila ng 60 something million, we requested for additional personnel services. Siyempre may cost yun, yung na-mention ko kanina na additional employees para mas ma-fulfill yung functions and other IT equipment that are needed for the OVP. Ang binigay na final ng DBM is 903 million.
At yan muna ang latest dito sa OVP sa Mandaluyong City. Ako si Lance Mejico para sa mga impormasyong napapanahon at on demand. NewsWatch Plus.